Yes po, isang magandang magandang umaga na naman po at isang content na naman po na maaaring ikatuwa ng iba at ikagalit na naman ng iilan. Ang akin pong paulit-ulit na paanyaya sa lahat po na hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel, kayo ay aking inaanyayahan po na mag-subscribe. Pakiclick po ang notification bell at all para palagi po kayong updated sa aking mga videos. So yan nga po, mga kabarangay, recap lang ng konti. Yun nga po, marami po ang naghintay na mababanggit o babanggitin po ng Pangulo kung ano po ang kanyang desisyon o mangyayari sa barangay at SK election. Pero wala po, mga kabarangay. Marami po ang nadismaya. At ngayon, ito na nga po ang isang lumulutang na issue na naman ngayon. Ito ang bagong issue na ang batas na ito ay magla-lapse into law o magiging ganap na batas na talaga sa August 15 daw. Ayon po sa mga komento sa baba at sa ilan na mga content creator. Siguro po ay may basihan nga sila o baka po meron silang abogado na napagtanungan. Kaya po nila nasabi na pwede o maaari nabuhay pa ang term setting bill na ito at ito nga po ay magla-lapse into law sa August 15. Bago po yan, mga kabarangay, ako po kasi ay nag-content na sa aking paniniwala po, ito po ay matagal nang patay. Pero dahil po sa mga pangyayari ay naisip natin baka ito po ay mamamatay. Ito nung nga po na nakaraan na July 20, 27 na last day po ng 19th Congress. So, yan po yung aking tinitindigan at paniniwala. Ito nga po, lumutang yung buhay pa ito at talagang lumalaban pa, mga kabarangay. Pag-usapan po natin. Marami po sa ating mga kabarangay ang, yes, naniniwala po na sa August 15 nga po, magla-lapse into law na ito. Subalit, ang paniniwala pong ito ay nababahiran po ng kaunting mali. Ano po ba ang mali na gusto kong sabihin? May mga content creator po kasi na sinasabi o maging ng mga nagkokomento na kapag ito daw po ay nag-lapse into law sa August 15, ay wala nang magagawa ang Korte Suprema. Wala na rin pong magagawa daw si Macalintal dahil ito'y ganap na batas na at wala nang makakapigil. At ang halalan daw po ay magaganap na sa November 2, 2026. Mga kabarangay, ako po ay naniniwala na maaaring maging ganap na batas ito at maaaring ipatupad po ang halalan sa November 2, 2026 kung ito nga po ay magla-lapse into law sa August 15. At ito ay dadaan pa ng proseso. At kapag ito po ay nakalusot sa mga proseso na dadaanin niya, yes po, tama, totoo po na talagang batas na nga ito.
After po na ito ay mag-lapse into law, ano ba ang pagdadaanan po nito? Siyempre po, kagaya po ng pagpirma ng Pangulo, ay i-aanunsyo po yan o yung publication po na sinasabi. Hindi po maaaring hindi i-publication yan. Parang sa nung nagtatrabaho po ako sa gobyerno, kapag na-promote ang isang tao, pinapaskil po 10 days yung na ang taong ito ay na-promote. So may 10 araw ang sino mang gusto <laughs> magreklamo sa kanya kung may complaint. At kapag wala po nag-complain, yon promoted na siya after po ng publication. Ganyan din po sa batas, mga kabarangay. Pinirmahan man yan ng Pangulo para maging batas or nag-lapse into law, hindi po mawawala sa proseso na iyan po ay dadaan ng publication. Kapag hindi po natapos yung publication nito o yung paanunsyo sa lahat po ng mga malalaking kumpanya ng radyo o television man, pati ng newspaper at ng gazette po ng gobyerno. Mga kabarangay, hanggang hindi po natatapos yung prescription period, pwede pa pong mag-complain ang sino man. Yes po, basta registered voter, sabi nga ay pwede pong magpetisyon dyan sa nag-lapse into law na batas na po na iyan. Hindi po totoo na kapag nag-lapse into law ay wala na pwedeng mag-complain. Hindi na pwedeng ireklamo o ipetisyon. Nagkakamali po ang mga nag-iisip ng mga ganito. At kung sakali nga po na yan ay walang magpipetisyon, hindi na pipetisyonan, yes po, okay, good na po yan. Mangyayari na po. Kaya lang, kapag nagreklamo nga, yan po ay makakarating na nga sa Korte Suprema. Magkakaroon po ng hearing. Magkakaroon po ng parang demandahan yan. At kung sino po ang katigan ng Korte Suprema. Ito po ha, pakinggang mabuti. Kasi ang daming nagsasabing bias ako eh. Sinasabi ko lang dito kung ano ang totoo at tunay na mangyayari. Halimbawa, kinatigan po ng Korte Suprema itong panukalang batas na ito. So, good na yan. Okay na yan. Yan na ang matutupad. Eh, kinatigan siya ng Korte Suprema eh. Kung ang kinatigan naman po ng Korte Suprema itong petitioner, ano po mangyayari? Siyempre po, yung pong hatol o Supreme Court ruling po ang ipatutupad. Three term, 3 years, three term, ang halalan po ay, ayun nga po, December 1, 2025. Ganyan po ang katotohanan, mga kabarangay. Hindi po nagtatapos na kapag ito po ay nag-lapse into law, sakali man, sa August 15, ay yun na yun. Hindi po, may pagdadaanan pa po siya. Kaya ang desisyon po kapag yan ay nakarating ng Korte Suprema, siyempre last touch po, Korte Suprema. At kung sakali po na walang magpetisyon, halimbawa, walang magpetisyon, Wala kayang karapatan o hindi na kaya iimik ang Korte Suprema? Kasi masasalaula, matatakpan yung kanilang ruling eh, yung kanilang hatol noong nakaraang unconstitutional na isinulong na batas. Nagtatanong lang po, mga <laughs> kabarangay, para maragdagan lamang po yung ating kaalaman. May mga nagsasabi naman po na kahit daw ito po ay maideklara na unconstitutional, ay mapopostpone pa rin daw po ang halalan, kagaya ng nakaraan. Nadeklarado po na unconstitutional, pero napostpone ang halalan. Pwede po bang mangyari yan? Totoo po ba? <clears throat> Yes po, mga kabarangay. At yan po ang gustong-gustong ang hinihintay na mangyayari po ng mga nagsulong niyan. Yan na lamang po kasi ang opsyon nila. At kung batas po kasi ang paiiralin, pag-uusapan, walang lusot po ito. Hindi makakalusot dahil nga sabi ko may gusot. Pero yan po ang isa sa kanilang taktika, technical, na kahit maideklara yan na unconstitutional, ay matutuloy pa rin po ang pagpo-postpone ng halalan. Pag-uusapan po natin sa susunod na video kung bakit at paano. Opo, mga kabarangay, sa susunod po na video ay pag-uusapan natin yung nadeklara nga na unconstitutional pero na-postpone pa rin. Hindi lang po kasi natin pwedeng isaksak dito dahil masyado pong mahaba. Ayaw ko naman po kasi gumawa ng mga video na lalampas po sa 10 minuto. 3 minutes to 10 minutes lamang po karamihan yung ginagawa ko kasi ayaw ko rin pong mainip yung mga taga-subaybay po natin, yung mga nanonood natin. Eh di lalo nang lalo na po na haba yung paghihinagpis ng mga <laughs> haters natin. Kaya hanggang 3 minutes to 10 minutes or minsan umabot pa yata ng 12 minutes, mga kabarangay. Muli po, maraming maraming salamat sa mga sumusuporta at bukas na ba? Yes po, bukas na po yung registration. So may ginagawa ka bang plano kung hahabol ka? Nakapag-ipon ka na ba ng ipaparehistro mo? <laughs> Mga kabarangay, kung wala kang namang gagawin bukas hanggang gabi naman yan eh. Pwede kang mag-stay sa mga lugar na kung saan may registration sa inyong barangay. Medyo pakindat-kindat ka, pa-hi-hi. <laughs> Medyo pabulong na hahabol ka ng kagawad. At yan po, nakakapagsimula ka na ng technical, practical na steps. At muli po, sasagutin na naman natin ang mga katanungan na bakit ko sinasabi po na 101% eh ituloy po ang halalan sa December 1, 2025. Kagaya po ng napag-uusapan po natin, eh sa August 15 pa lang yan magiging lapse into law eh. So hindi pa siya ganap na batas sa kasalukuyan. Kaya po ang umiiral pa rin po na batas ay ang Supreme Court ruling. Kaya tuloy po ang halalan, tuloy na tuloy ang halalan sa December 1, 2025 dahil wala pa nga pong ganap na batas. <laughs> Eh sa July, August 15 po, ihintayin po natin yung August 15. At kapag sumapit na po yung August 15, malulusaw na po itong or parang matatakpan. Ibig ko po sabihin, matatakpan na naman ang batas na ito nga pong term setting bill ay mangingibabaw na. Siyempre, ganap na batas na yan eh. Kung nag-lapse into law, eh, di ganap na batas na. Siya naman po ngayon ang nangingibabaw, <laughs> mga kabarangay. Ganyan lamang po yan. Sana po maintindihan nyo. Eh, napakadali na lang namang intindihin. Ano ba yung umiiral ngayon? Eh, di yun ang susundin muna. Kapag napalitan, natakpan na, eh, yung bago. <laughs> Ganun lang kadali. At maidagdag ko lang po sa mga nagtatanong, mga kabarangay, bakit daw po hindi kasama sa pagpaparehistro itong mga transfer. Mga kabarangay, wala po akong maisasagot dyan dahil COMELEC decision po yan. At wala naman po kasing ipinalabas, pinahayag ang COMELEC kung bakit po hindi kasama ngayon yung transfer o yung local transfer. Pero yung foreign transfer po ay kasama. So yun lamang po ang maisasagot ko. Wala po akong idea bakit po hindi kasama ang transfer o local transfer dito po sa voters registration nga, mga kabarangay.